Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang fulltime mom. Huy! Parang tagal natin hindi nakapag-upload ng videos. Mga mi, dahil busy-busy ang inyong mami. Busy-busy sa buhay-buhay natin. At ayan ang bungad natin, mga mi. Tuwang-tuwa ang batang yan dahil tinuturuan ko siya magmano. So far, so good at marunong na agad siya magmano, mga mi. Pero naman, tawang-tawa siya. Akala mo naman ay hindi ako seryoso sa kanya sa pagtuturo. So, ayan, tawa siya ng tawa. Baka akala niya ay pinapatawa ko talaga siya. So, ayan, ganyan siya magmano, mga mi, oh. Pero pag sinabihan mo siya magmano, ganyan gawa niya. Nagmamano siya talaga. Siyempre, tuwa-tuwa naman yung mami dyan. At dito naman ay hinayaan ko muna sila maglaro, mga kapatid. Dito si ate ay nag-iinarte siya. Hindi ko maalala, mga me, kung anong <laughs> pinag-arte ni Ate Polly. Tapos bigla namang naglaro silang dalawa. Pag nagaganyan mga bata, mga me, ay hinahayaan ko na lang. Parang nagtatantrums na yan. Hindi ko na pinapatulan, mga me, pag nagaganyan yan sila. So, the more na pinapansin mo sila ay the more nagpapapansin talaga yan sila. So, after humupa yan, mga me, ay saka ko na sila inaamo-amo. Oh. So, pagkatapos naman yan, mga me, ay wala na. Si Ate Paul naglaro-laro na. Di ko alam, parang nag-aagawan sila dyan ng laruan ng kapatid niya. So, mixed video ko na ito, mga me, 2 days itong na video ko. So, pinag-ipon-ipon ko na at wala na talaga akong time na i-upload. So, ayan. So, kuha ko ito sa CCTV namin. Tinitignan ko sa labas dahil parang may tumatawag sa akin. At ayun nga ay wala naman. So, may inaabangan kasi akong parcel, mga me, na darating ngayong araw. So, ito pa lang yung palibot namin sa labas, mga me. Yan muna <laughs> aking kuha yan. So, ayan. Wala na kaming, ano, mga me, trabador. Wala na kaming panday. So, tapos na talaga yung papagawa namin for the third session. So, wait na naman tayo, mga me, ng isang taon or dalawang taon bago magpagawa ulit. So, this morning, happening ito, mga me. Ayan, naglilinis-linis na ako ng aming higaan, mga me. Siyempre, unahin natin ang ating higaan bago tayo bumaba. Sakto naman dyan si Daday at pinababa ko na agad sila, mga me, para makapaglinis ako dito sa aming higaan. Nakita niyo yung kalat, mga me. So, ayun, okay na. Bumaba na ako pagtapos sa taas, mga me. Dito naman tayo sa kusina. Sunod na natin kusina, syempre. At bilang isang full-time mom, mga me, alam nyo naman yan. Routine na natin mga gantong-gantong gawain, mga me. So, kabisadong-kabisado na natin yan. Pasunod-sunod na yan. Baga may mga timetable na tayo dyan. At gamay-gamay na natin kung anong gagawin na first step, second step, hanggang matapos. After sa kusina, mga me, dito naman tayo sa kwarto. Itong time na nga to, mga me, ay medyo tanghali na ito.
At kanina iyon, matapos na silang mag-almusal at dito naman tayo sunod. Kasi naman niligpit ko yung mga pinalabhan namin, pinalaundry namin. So isalansan na natin sa mga damitan ng mga bata at sa amin. So hindi pa ako masyadong nakakalaba ng maramihan mga me, kaya ibang mga damit ng mga bata na medyo madumi-dumi ay pinapalaundry na ni Daday para hindi ako mahirapan. At yung mga pang-alis nila ay ako na lang naglalaba. Yung mga pambahay lang nila yung sinasama sa aking mga laundry. So ito time na tulog, nap time na ni baby, kaya naman nakapaggawa-gawa ako ulit ng aking trabaho dito. So bawas-bawas tayo ng mga gagawin dito dahil so far, kagaya ng sabi ko, ay wala na tayong trabahador dito sa bahay, kaya pwede tayo talaga maglinis-linis ng paunti-unti at pag may time dahil wala naman ditong gagawa kundi tayo lang din naman. So pag off ni the day ay siya rin gumagawa yung mga sa labas, yung mga liligpitin, mga kahoy, mga may na ginamit. Yun, ipamigay namin yung hindi na namin gagamitin, yung medyo matibay-tibay pa ay itatabi at baka magamit pa sa susunod. So sabi ko, wag lang maulanan para naman ay hindi agad mabulok. Yung mga kahoy ba mga may ginagawang mga hamba-hamba. So dito kahapon din ay inumpisan ko na din na salansanin yung mga wardrobe namin ni Dade, na wardrobe namin ni Dade, mga damit namin dyan nakalagay sa isang cabinet, mga pang-alis. And then yung mga damit niya dyan sa ilalim. At yung uniform ni Kuya ay nilalabas ko na dyan, ko na hinahanger para hindi siya mahirapan maghanap doon sa loob ng cabinet. Kasi pag siya ang maghanap ay laging wala. So pagkatapos kong i-plancha ay dyan ko na lang sinasabit mga me. Ayun nga, para madali niya lang kuhain. So talagang hindi ko na siya binibihisan or minsan binibihisan ko pa rin siya. Pero sa araw-araw ay talagang siya na ang gumagawa. Tinitignan ko na lang kung tama. Pati yung mga sapatos niya, ayan. Ako naman nagpupunas pero siya naman nagsusuot ng kanyang medyas at saka sapatos. So ditong side naman mga mi ay para doon ito ni Ate Polly. Dito lahat yung kanyang mga damit na pang-alis. Sinahanger ko yung mga dresses niya, ayan. Sa kanya lang yung isang buo ng ganyan. Pero yung isang drawer ay kila kuya, yung mga underwears ni kuya. So ayos dito sa labas mga me. Ayan, dyan ko muna ilagay yung kanilang mga laruan para dyan sila maglaro. At ito yung aming labahin, tambak-tambak pa rin yan. At ipapalaundry yan ni Dade yung iba, pipilian yung iba, ako maglalaba ng iba. Yung mga pang-alis mga mi, ako talaga naglalaba na. Hindi ko na yan pinapalaundry kasi masisira lang. Yung mga pambahay lang namin yung pinapalaundry. So, sitwasyon, Diba, naghugas na ako kanina, di ba? Ayan na naman, mga mi. So, ganyan talaga ang sitwasyon dito sa bahay, lalo pag dito si Dad Tay. Konti lang naman hinugasan ko kanina, mga mi, at hindi ko rin natapos yung aking paglinis ng sahig.
Kagabi yun, at yung iba ay almusal.
Sinamantala ko muna habang tulog si baby para matiklop ko yung mga ibang tiklopin kanina.
So, ito naman yung And then yung mga natira pa dun sa taas na mga hugasin.
Ayan na, tatapusin na natin ang ating hugasin naman para naman malinis na dito mabuti.
So, pinababa ko na rin.
Yan ang gawain ng isang fulltime mom, paulit-ulit na lang, diba?
At dun sa labas, ayan, ang dami namin hugasin talaga.
So, walang kasawa-sawa, walang kapagod-pagod, napapagod din, pero kailangan din natin magpahinga.
Lalo si Kuya pag naggamit niya ng isang baso ay siya na naman gagamit sa kanyang baso.
That's it for today, mga me. Thank you for watching.
Pero pag isang gamit lang niya yan.
God bless.